Lashi girl.
Lalaki lang dito, Lashi.
Girl. Ah, Diyos ko.
Tapos na.
Wait! Dexter, ha? Dali, boy, boy! Ay, away, ikaw ni baby. Sorry, Lash. Mag-diaper ka muna bago ka umakyat.
Billy boy! Billy boy, halika dito! Huwag mo kasing...
Inaaw. Inaaway naman ni Dexter. Nagsiselos. Selos. Diba? Takot ikaw, Billy Boy. Scared ikaw, Billy Boy. Si si Maru. Sama niyo naman si Maru. Ang ingay mo naman. Panlalaki lang to.
Tomboy daw siya. Pwede daw siya.
<laughs> Nagwawag agad yung pet. <laughs> Si Maru.
Andito. Hindi yan makipaglaro kasi isang tabi lang siya. Ba't nandito?
Tignan mo yung pet ni Bailey. <laughs> May diaper. Safety first. <laughs>
Ayun, nakatingin si Bailey kay Maru.
Nakatulala siya.
Si Maru.
Uy, madagana mo naman. Si Dex, napakaharot na naman.
Ala, si, si Maru, nakita niya yung...
Tignan mo na yung tail. <laughs>
Ala, kasi babae si Lashi.
Ah.
Naamoy ng babae si Lashi.
Palahian kaya natin si Maru kay Lashi.
Walang abot.
<laughs> Di abot.
Oh, nakalimutan mo na may pusa sa likod mo.
Ano si Bailey?
Yung duwag.
Yung isa pang takot.
Ayan. <laughs> Ayan yung duwag.
Yan na, umihi na.
<laughs>
Ah, pinipigilan niya yung ihi niya. Ang dami oh.
Ganyan kasi sila Bailey din no, nung nag-adjust.
Hmm. Bago.
Ako na, ako na.
Nung bago. Oo, oh, nagkauntugan.